Good time. I remember how to catch
So ayan mga kalogs, no? Good morning. So ngayon na araw is pupunta tayo ng Rosario pa Pandawan. Titingin tayo ng isda. So napakaaga. five twenty-seven. So let's go.
Late na nga pala ako nagising mga par. Pupunta pala tayo ngayon sa Rosario, Cavite, Pandawan para mamili ng murang isda para sa gaganaping event mamayang hapon. Kaya tara, samahan ninyo akong maglibot-libot sa Pandawan ngayon mga par. Dalawang ambulansya nga mga par ang nasa likod ko. Kaya matik na yan mga par, kapag ganyan mga emergency ay bigyan sila ng daan.
Dito nagkaka-traffic ng mga kalogs. S M. S M Rosario. Rosario Cavite, tapos kakaliwa lang tayo dito mga par. Dito, kaliwa lang tayo. Ayan. Hopya, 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 hopya. So yan, kung nakita niyo yan, Abad Grocery. Ah, diretso lang tayo dyan, kanan tayo mga par. Ayun. Okay, hindi naman masyado tao ngayon. So dito na tayo mga par. Ayan, kita nyo naman, may mga frozen pa rito. Uy, si kuya, may bitbit pang tulingan ah. Tulingan ba yun? Saan lang pwede makaparada dito? May bakante dyan, boss?
First come, first serve pala ang mga parking dito mga par. At bahala na rin kayo kung magkano ibibigay nyo kay kuya mamaya bago kayo umalis.
At syempre mga par, pagkatapos kong makapag-park ay diretso na agad tayo sa loob para makapamili at makipaglibot-libot sa loob ng Pandawan. Paalaala mga par, kapag kayo pupunta rito, make sure na may dala kayo mga lalagyan. Katulad niyan sa akin ay meron akong dalang eco bag.
Magkano dito kuya? Isang piraso? Kilo? Ah.
Dito pa lang sa bungad mga par, kita mo naman kung gaano kamura at kung gaano ka-fresh ang mga isda rito. Hindi na nakakapagtaka mga par dahil sa likod ng Pandawan ay dagat na at doon dumadaong ang mga bangka na nagdadala ng mga isda rito sa Pandawan.
Oh yeah.
Pansin ko lang ngayon mga par ay hindi gaano karami ang isda dito sa Pandawan ngayon. Last ko kasing punta rito ay sobrang dami ng mga isdang nakalatag. Marahil siguro ay sa mga nagdaang masamang panahon.
Ang laki ng bangka. No. one twenty? Ang palo, lalaki. Magkano dyan? Ah, uh, di, tira lang. Ano yan? Ano yan, kuya? Magkano dyan?
Ay, tamban? Kasi,
Sayang, yan, nagwalwal ako.
magkano dyan, te? Lapu-lapu. Buhay pa kasi itong hito eh. Ano ito?
Sandaan lang yan, boss. Dalawang piraso, boss.
Dala, isang daan? Ano yan?
Oo, boss. Dalawang piraso.
Yellow pin? Ha? Sige, isang nga ka dyan.
Sa, sa pilian dyan, boss. eighty sa ate, one fifty dalawa.
Mga ano na to? May mga ano lang, tama.
Ah, dalawa, boss.
May mga tama lang.
Boss.
Sige. Oops! Parang, ayan. Palitan mo nga yan.
Alin dyan, boss?
Ito na lang. Eh, ganun din. Pero, oh, sige, pwede yan.
Joker!
Okay.
Sandaan lang yan, sandaan. Dalawang piraso, sandaan. Murang-mura yan. Yan, sandaan lang dyan, mami, sandaan. one twenty dyan.
Magkano yun, boss?
one twenty lang sa ulo. Sa buntot, two forty. two seventy ang laman.
one twenty sa ulo. Muna tayo. Ay, sorry, sorry. Dito, tingin tayo dito mga dogs. Copy natin.
Uy, naku. Magkano sa te? Tandaan? Ay, mahal talaga ang bangus ngayon. Ha? Tulingan? Magkano dyan? one twenty. Tilapia na yun. Wala.
Malalaking tuna pala mga par ang tulak-tulak na nakasakay sa kariton ni tatay mga par. Tuloy-tuloy pa rin ang ikot natin mga par dito sa Pandawan para makahanap ng mas maganda at sariwang isda. Dito pala sa areang to ay bulungan ang datingan mga par at napakarami ng mga malalaking isdang nakalatag dito. Katulad lamang ng mamsa o talakitok.
Pambano?
Dahil nga nalibot ko na ang buong Pandawan mga par at wala na akong nakitang isda, ay bumalik na ulit ako rito sa nauna kong pinuntahan at bibilihin ko na ang mga dapat bilihin para makauwi na ako mga par.
Wala pa rin natin, naubos ko naman. Wala ka, wala magamit. Kaya bakit nasa na to?
Magkano dito?
one seventy, one seventy, bossing.
Ah.
Bangos mga par, hindi gaano kalakihan pero pwede na. Kaya namili na agad ako mga par.
two ten. Ah, wala eh. Okay, hanap na yun. Bili.
Sunod naman mga par ay pinili ko yung pangkilaw.
Tulingan.
Sakto na to.
Ha? Magkano to?
one fifty na lang sir, kanina ko yan, one seventy. one fifty na lang sir, kilo ba sa natin sir?
Magkano itong isa?
one fifty na natin sir.
Magkano yan? two hundred ten.
May sampu kayo, sir?
Wala eh.
Sunod ulit mga par ay pang-ihaw ulit. Tilapia mga par. one hundred pesos lang per kilo.
Magkano sa tilapia, kuya? Sandaan? Eh, pakuha ko. Uy! Ayan, okay na yan.
Sunod ulit mga par ay pang-ihaw ulit mga par ang hinanap ko at ito natipuhan ko, hito mga buhay mga par.
Magkano sa hito, boss? one twenty. Sige, isang kilo akin. Kaso gagalaw yun, di ba? Gagalaw-galaw. one twenty lang. Eh, yun na. Uy, teka lang. Ang ano, one twenty? Yan pa ngayon. Boss, oh, ito. Okay na? Thank you. Putang ina, kaya ako niya. Gonggong. Oh, yeah. Lo, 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 lo.
Oh my God!
Nakakatakot sa gagi. Ano ba ako mabutas?
Mabenta talaga ang tahong mga par. Tignan nyo naman. No? Sa halagang one hundred pesos mga par, isang tabo na ng tahong ang mabibili mo rito.
Eh, may lalagyan ka ba ng tahong? Eh, okay. Isang kilo sa akin. Oh, isang, isang daan, no?
Kita nyo naman kung gaano kabenta ang tahong ni ate.
Thank you. Oh, yeah.
Tapos na nga tayo mga pamili ng mga isda na kakailanganin para mamayang hapon mga par. Para sa ihaw, sabaw, at syempre mga par, ang pangmalakasang kilaw. Sabi nga ng katrabaho ko dati, sutukil, sugba, tula, at kilaw mga par. Dagdag ko lang mga par, mabibili mo rin pala dito sa Pandawan ng mga mura na iba't ibang klase ng tuyo. Katulad yan mga par, maraming tindahan ng iba't ibang klase ng tuyo rito. Uwian na pala mga par. Salamat pala kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video. Maraming salamat. Bye-bye!